Oh. Natin to. Luto na. Luto na ang miswa oh. Kakaunti pala yung miswang yun oh. Marami lang gulay. Napino na oh. Ayan ang miswa oh. Hmm. Natin. Hmm. Ayos. Pwede na. Kahit sabaw lang. Ulam na. May kanin na yun oh. Bahaw oh. Yan ang kakainin ko mamaya. Tapos, nagsaing na rin tayo. Hmm. Madilim ano. Wala kaming ilaw eh. Ngayon, tapusin naman natin ating labahin. Ano. Yun. Binabanlawan natin. Malapit na tayong matapos dyan. Yan muna to. Yan. Hop, matutumba. Hop, matutumba pa. Yan.
Susunod na wala nga akong pasok. Nay, ubos na talaga yun.
Si Aling maglalaba. Sampay na natin to. Kanina pa natin to binanlawan. Naka limang banlaw na to. Yan. Hmm. Laban. Pagkatapos mag habang nagluluto, shout out sa inyo, sir. Kay Marvin. Nagrereklamo, wala daw siyang sat, sat, shout out. Wala kang, wala kang shout out, Marvin. Pangit mo kasi, kaya wala ka ng shout out.
Wala daw.
Hmm. Nakakulimlim na naman. Nakakulimlim na naman. Shout out sa staff ng mga taga-B D O. Kailan ko kayo makukuha dyan, sir, ang ano, ang aking paki-comment naman dyan, ang aking A T M card. Eh, may pa-A T M card na ako yan, oh. May A T M card na rin ako. Ma'am Manny, salamat. Manny nga ba? Meaning, Manny nga ba ang pangalan mo, ma'am? <clears throat> Salamat sa pag-asikaso sa akin. Napakabait ng mga tao dyan sa mga staff dyan sa ano. <clears throat> Saka doon sa nag-approve. Sa manager na nag-approve. Marami pong salamat, ma'am.
Bukas po. Nandiyan ako sa San Marino. San Marino Heights. San Marino, ano? Tayo ay magpapandaw. Papa X-ray.
Nay, ganun liligo lang ako. Bigay mo doon, nanay. Ha? Bigay mo kay nanay.
Ay, pinaligo natin ito sa aso. Kay Tagpi. Gawa ng hindi na ito naliligo. Hmm. Mm, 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 mm. Mm, takot sa tubig. Mm. Mm, takot ka sa tubig. Mm. Takot sa tubig eh. Takot sa tubig. Sa tubig sa Tagpi. Ayan oh. Mm, sarap maligo ano Tagpi. Ano po, maraming maraming pong salamat sa inyo ulit. Ingat po tayong lahat. Saan man tayo lupalop ng mundo. Inom muna tayong tubig. At mauhaw. Mm, tubig. Yung manok nakalabas ang ulo. <clears throat> Gusto naman lumabas. <laughs> Salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayo.